Nagbukas ng original Pinoy musical na Jeproks The Musical sa G S I S Theater sa Pasay City. Tampok sa musical ang mga awitin ni Mike Hanopol. Pinagbibidahan ito nina David Ezra, Geneva Cruz, Nino Alejandro, Jett Pangan at iba pa. Ayon kina David at Geneva, sobrang makaka-relate ang mga kababayang Pilipino natin sa show na ito, lalo na tampok dito ang kulturang Pilipino at ating pagmamahal sa musika.
Uh, nagsi-seat pa rin siya more sa Filipino culture, sa family, and sa pakikisama. Nasa kultura natin bilang Pilipino talaga, yung bayanihan. So it's more like that. So it's going to be more family-oriented and makamasa and para sa buong pamilya. Merong bawat eksena, merong para sa bawat tao at bawat klase ng Pilipino.
Very relatable siya. Um, actually, pag kinakanta ko yung yung awitin ni Liwayway with Miko, na, naiiyak din ako. Kasi naalala ko rin si Heaven, yung aking panganay. Yun nga, yung pagmamahal sa pamilya, sa musika.
Ang ipinapangako ng Jeproks ay isa itong pagpupugay at pasasalamat sa musikang Manila Sound na nilikha ni Hanopol. Isa itong paglalakbay pabalik sa nakaraan kasama ang lahat ng drama, kilig, lambing, luha at mga aral na mga pangarapin na makaalam or nakaalam ng mahika at kapangyarihan ng musika.
Ako po si David Ezra at gusto ko po kayong imbitahan manood ng Jeproks The Musical. So November twenty to twenty-three and November twenty-seven to twenty-nine sa G S I S Theater po.
Hi, this is Geneva Cruz. I'd like to invite everyone to watch Jeproks the Musical. Naku, napakaganda nitong ah, musical na to. Um, gandang istorya, nakakatuwa, nakakaiyak, lahat na ng emosyon mararamdaman nyo.
Tatakbo ang nasabing musical hanggang November twenty-nine, twenty twenty-five.